Okay guys, andito tayo ngayon sa Santa Cruz. Kuha tayo ng kunting shot. Ah, yun yung Justiniana, nandun yun guys. Ewan ko lang kung makita dito yung bahay. Ayan, kita pala yung bahay oh. Yan yung bahay namin guys. Tapos Justiniana. Ayan, parang may attic sa gitna. Kulay green yung bubong. Mamaya videoan natin yung area ng pinagtulian ng aking pamangkin. Okay guys, uh, maraming salamat. Shout out sa inyong lahat. Mister John, uh, Bry Works, kay Boss Bry. Shout out sa inyong lahat yan. Parin Topas, Kuya Paul, uh, Pare Rod. Kundulin siyempre. Okay, salamat, salamat.